Sino si Mahra Tamondong? Haligi ng Kawanggawa at Bagong Mukha ng Politika sa Maynila. Si Mahra Tamondong, mas kilala bilang Super Mahra, ay isang makabagong lider at mapagkawanggawang personalidad na nagmula sa San Andres Bukid, Maynila. Siya ay kumakandidato bilang alkalde ng Maynila sa darating na 2025 midterm election sa ilalim ng Kilusang Bagong Lipunan, KBL, isang haligi ng kawanggawa. Bilang isang masigasig na lingkod bayan, si Mahra ay nakilala hindi lamang sa larangan ng politika kundi sa kanyang walang sawang pagsusumikap na maglingkod sa mga kapus-palad at nangangailangan. Sa kanyang pamumuno, naisakatuparan niya ang maraming proyekto na tunay na nagbigay ng pag-asa sa mga Manileño. Mga outreach program: Patuloy na nagsasagawa ng mga programa para sa agarang tulong sa mga senior citizens at mga komunidad na salat sa yaman. Medikal na tulong: Nagbigay ng medical assistance ng bawat isa upang masiguro ang kalusugan ng bawat residente. Suporta sa pabahay at maliit na negosyo: Nangunguna sa pagsulong proyekto ba pabahay at pag-unlad ng maliliit na negosyo upang bigyang pagkakataon ng mga Manileño na umangat sa buhay. Edukasyon at teknolohiya: Nangunguna sa pagsuporta sa mga estudyante at pagsusulong ng libreng wifi upang tiyakin ang makabagong edukasyon at komunikasyon sa bawat tahanan. Bagong mukha ng politika. Si Mahra Tamondong ay isang simbolo ng pagbabago at pagkakaisa sa Maynila. Ang kanyang kampanya ay nakatuon sa pagtataguyod ng makabagong pamamahala na nakasentro sa pagpapaunlad ng kabuhayan at edukasyon ng bawat Manileño. Kasama ang kanyang adhikain ang malawakang reforma sa serbisyong pampubliko na naglalayong magbigay ng pantay na oportunidad at kalidad na serbisyo sa lahat ng sektor ng lipunan. Isang inspirasyon sa bagong henerasyon. Ang hindi matatawarang dedikasyon ni Mahra sa kawanggawa at paglilingkod ay nagsisilbing inspirasyon sa mga kabataan at mamamayan ng Maynila. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, layunin niyang itayo ang isang lungsod na may pagkakaisa, kaunlaran, at makabagong pananaw. Super Mahra, kasama mo sa pag-angat ng Maynila.
At kanyang Team Super Mahra na may mabilis na tulong, may malasakit sa tao, ang may tunay na may puso sa serbisyo ng mga Manileño.